Mga ka-Republic, heto na ang ating basketball updates. Gilas Pilipinas nagpakita ng lakas, taob sa strong 11 ni Tim Cone ang Taiwan Mustangs. Ito sa kabila ng 11 players lang ang nasa lineup ng ating national team. Nagdesisyon ng Gilas coach na di na nila kailangang kumuha ng makakapalit ng injured Ginebra guard na si Scottie Thompson. Samantala, muling ipinamalas ni Justin Brownlee na habang nagtatagal ay lalo siyang humuhusay. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay pakisubscribe itong ating munting channel at pakifollow na rin po ang ating Facebook page, Sports Republic PH. Maraming maraming salamat po sa suporta. Mga ka-Republic, all-around performance na naman ang ipinamalas ni Justin Brownlee at pinangunahan niya ang kupunan ng Gilas upang padapain ang Taiwan Mustangs na may isang gulayat sa kanilang lineup, si Sam Deguara na 7'6 ang height. Although sinabi ng Gilas coach na sa friendly game na ito ay hindi panalo ang kanilang hangad, ang gusto raw nila ay maglaro ng isang defensive game laban sa mga Taiwanese. Pero maagang gumana ang offense ng Gilas, agad na iniwan ang Taiwan local team Mustangs 22-7 kasama ang isang 3-point ni CJ Perez. Ngunit gumanti naman ang Mustangs at gumawa ng sarili nilang run, 12-3 run upang makadikit. Ngunit humabol pa ng buzzer beater na 3-point shot si Carl Tamayo. Nag-contribute si JB ng 12 points, ngunit mas nakakabilib ang kanyang 15 assists. Isang katangi kung bakit gustong-gusto ng ating mga local players na kakampi ang Gilas naturalized player. Very unselfish daw si JB at pinagmumukha nitong magaling ang mga kakampi. Hindi naman nagpahuli ang ating mga bigs na si Kai Sotto at Jun Mar Fajardo na nag-contribute ng 9 and 8 points respectively. Si Alex Cabagnot naman na miyembro ngayon ng Taiwan Mustangs ay umiscore ng 13 points at humablot ng 7 rebounds. Dating kasama sa SMB Death 5 si Cabagnot bago na-trade sa Terrafirma at ngayon ngay naglalaro siya sa Taiwan local team under din ni Coach Chris Gavina, dati ring coach sa PBA. Bumilib si Alex Cabagnot sa komposisyon ng Gilas team. Well-organized daw ang sistema at mga shooters pa. Hindi mo raw pwedeng iwanan na open. Mamayang hapon ay lilipad na papuntang Europe ang kupunan ni Gilas coach Tim Cone. Hindi na naghanap ang American coach ng papalit sa spot ni Scottie Thompson. Sa halip ay gagamitin daw niyang point guard sina CJ Perez, Chris Newsome at Dwight Ramos. Magpapalitan ng tatlo. Nakikita raw ni CTC, more than capable ang tatlo na punan ang posisyong naiwan ni Scottie Thompson.
We are strong 11, sabi pa ng Gilas coach. No need to find a replacement for Scotty. Pinalalaki raw ng iba ang isyong ito. May nagpapasaring na may politika raw. Bakit hindi kinuha si ganon? Bakit hindi isinama si ganito? Hindi raw kasi mawala ang sama ng loob ng ganitong opisyal sa isa o dalawang player na inirekomenda kahit may pangangailangan ay ayaw pa rin kuhanin. Anyways, desisyon po iyan ng coach at siya ang nakaalam ng tatakbuhin ng kampanya ng ating national team. Isang sports columnist ang nagsabi, pinabagal daw ng half-court zone defense ng Taiwan Mustangs ang triangle offense na ginamit ng Gilas. Kaya siguradong mag-i-struggle daw ang ating kupunan sa matatangkad na player ng Latvia, number 4 in the world, at Georgia, number 23 sa FIBA World Ranking. Sa ganitong senaryo, kakailanganin ng Gilas ang bilis ni na CJ Perez at Chris Newsome. Number 37 po sa ranking ang ating Gilas Pilipinas. Sa totoo lang, napakabigat ng two-game assignment na ito na haharapin ng ating national team at sa napakaikling panahon ng preparasyon dahil na rin sa may kanya-kanyang kontrata sa iba't ibang team ang ating mga national players ay kakaunti ang naniniwalang makapagdi-deliver ang Gilas laban sa mga kupunan ng Georgia at Latvia. Ngunit ganyan din naman ang paniniwala noong Hangzhou Asian Games. Sino ang nag-akalang doon puputulin ng Gilas ang 61-year title drought natin sa itinuturing na Asian Olympics? Bilog ang bola, hindi imposibleng makagawa ulit ng kasaysayan ang Gilas Pilipinas. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Salamat sa iyo, Rosemary Juan, at sa iyo, Bia. Salamat sa pag-subscribe sa ating FB page. Sana gumaya yung iba. Erwin Santiago, shoutout din sa iyo, idol. At sa iyo, Michael D, lagi kang present. Salamat sa panonood. At sa iyo rin, Norman Flores. Mabuhay ka rin. God bless din. Sa iyo rin, Herminia Balingit. Sana nga makaganda sa Ginebra. And to pa rin si Rino Baral, idol, shout out sa iyo. Crescenciano Vidal, salamat idol, salamat sa tiwala. At sa iyo, Donald Borlagatan and Romeo Conchada, shout out sa inyong dalawa. At Edgardo Dilansig, salamat sa inyong lahat.
Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.